So guys, andito tayo ngayon sa mga laruan. So ayan, mamimili tayo ng mga laruan. Balik tayo sa pagkabata nito, guys. <laughs> So ayan. So ang cute ng mga ano laruan. Ayan. Kasi ito ngayon ang trending, ang viral. So mamimili tayo ng ano, yung gusto ni Lolo. <laughs> Kasi balik pagkabata si Lolo eh. Kaya mamimili tayo ng laruan. So, ang cute. Diba? Ang cute. May nahanap ako na laruan. Wala sila dito. Nasa Shopee lang talaga siya hanapin. So, ayan. Ang dami. Sa- sana makita ko yung hinahanap ko dito na laruan. Para hindi na ako mag-order sa Shopee. Dati nagtitinda ako nito. Marami ako nito sa bahay. Kaso lang pinag, ano, pinamigay ko sa mga bata. Binibinta ko rin tag sixty-five ganito. Kasi ano lang to eh, sa Divisoria, mura lang siya. So kung alam ko lang na magamit pala, sana hindi ko na pinamigay, ano, charot. May mga luto-lutuan. Ito, magluluto tayo ng hotdog. Ayan, magluluto tayo ng hotdog. Ang dami. Ang cute. Ayan. So, nakapili na tayo, dalawa. Mauubos pira natin dito. Mas inuuna pa yung mga laruan kaysa bigas. <laughs> Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Babush!